Girls, natatakot akong kausapin si Mami ngayong araw. Oo, kami rin.
Oo, kami rin.
Iniisip ko, ano kayang parusa yung ibibigay niya sa atin? No idea.
No idea.
Pero sigurado ako, mabigat na parusa. Pero ako, girls, hindi ako mapaparusahan kasi wala naman ako doon.
Cool.
Cool. Thanks, Kylie.
Thanks, Kylie.
Oh, by the way, Kylie, anong itsura namin? Naiinggit ako. Siya, pwede pang magsalamin. Oo, pwede pa. Pero hindi na kapag nag sixteen years old na siya. Sisis, magaganda kayo, as always. Thank you, Kylie.
Thank you, Kylie.
Magaling pa rin kami mag-makeup kahit hindi kami tumitingin sa salamin. Oo, magaling tayo mag-makeup. Pero naiinggit pa rin ako. Kylie, pwede mong tignan yung sarili mo sa salamin. Kami hindi. Pero at least, pwede tayong gumamit ng screens.
Pero,
Oo, ang gaganda ng stories. Lagi ako nanonood ng videos. Hello, sweeties. Gusto ko kayong makausap about last night. Hello, Mami.
hello, Mami.
Mami, baka pwedeng walang punishment ngayong araw. Ma'am, hindi na ulit kami lalabas ng bahay sa gabi. Promise, Mami. Girls, alam niyo naman kung bakit wala yung daddy niyo dito, di ba? Oo, alam namin.
Oo, alam namin.
Nakalaban niya yung mga hunters, kaya wala na siya dito. Ayaw niyo mangyari sa inyo yon, di ba? Miss ko na si daddy. Ma'am, gets na namin. Kaya lang, kailangan talaga naming lumabas kagabi. Kung hindi, iisipin ng buong school naduwag kami. Lagot yung Gwen sa akin. Anong iniisip niya? Yayayain niya yung mga anak ko sa showdown ng ganon? Well, kasi ma'am, alam mo na, bago kami dito. At ayaw ni Gwen ng competition. At siguro, na-feel niya na competition kami. Dapat, sinasabi niyo sa akin yung mga ganitong bagay. Wala sa school ang pwedeng mambuli sa mga anak ko. Okay, Mami.
Okay, Mami.
Ma'am, simula ngayon sasabihin ko sa'yo lahat. Sorry, girls. Worried lang ako sa inyo. Very good, Kylie. At ngayon, pumunta na kayo sa school. Kakausapin ko ng seryoso yung Gwen na yan. Huh, muntik na tayo doon. Dahil nasa good mood si Ma'am today. Talaga? Iba yung nababasa ko. Girls, wag na kayong tatakas ulit sa gabi ha. Ayaw ni Mami yon. Alam niyo, minsan, feeling ko, si Kylie yung ate dito. Pero sa totoo, hindi. Mommy's girl. Anyways, let's go to school.
Ano bang problema nyo? Umalis na kayo nang wala ako. Dali!
Gwen, relax lang. Chill ka lang. Ang weird mo ngayong araw ah.
Pumalpak ako kagabi. Hindi ako pwedeng pumasok sa school ngayon. Oo, alam ng buong school na hindi ka lumaban kagabi at wala kang ginawa sa kanila. Hindi ko kasalanan. Meron akong fang ache.
Bakit di ka kasi pumunta sa dentist ha? <laughs>
Justin, friend ko siya. Umayos ka nga dyan. Hindi ko matatanggap to. Nasira yung reputasyon ko. Hinayaan kong malaman ng buong school kung anong nangyari sa amin ni Florida kagabi. Hindi pwede.
Chillax ka lang. Di mo naman kasalanan na magkaroon ng fang ache.
So ano na ngayon, Gwen? No school. Hindi ka papasok.
Imaginein mo anong gagawin ni Grace sa'yo mamaya.
Hindi ako papasok ngayong araw. Pumunta kayo sa school, alamin niyo kung anong nangyayari. Hindi ko ipapahiya yung sarili ko.
Bahala ka. Good luck. Magtago ka dyan sa mga damuhan.
Sorry, Gwen. Hindi ko pwedeng hayaan si Justin mag-isa. Good luck. Bye.
Yun ba yung tinatawag mong kaibigan?
Kailangan niyang umalis para hindi landiin ng blondie si Justin.
Okay, Gwen. Sige, mamaya na lang ha.
Okay, bye-bye.
Guys, anong gagawin natin ngayon?
Nakakashock. Talagang pumalpak siya.
Di ba kaibigan mo siya?
Oo, dahil lang kung gaano siya ka-powerful. Pero ngayon hindi ko na alam kung totoo yon.
Ayoko talaga sa'yo, Serena eh. Ayoko talaga sa'yo.
Kumalat na yung kwento. Oo, Nora. Tumalab yung magic powers mo. Girls, nakita niyo na ba si Florida tsaka yung mga sisters niya? No. Sa tingin niyo hindi sila papasok ngayong araw? Kung hindi sila darating, hindi yun maganda. Lahat, kampi na kay Florida ngayon. Biruin niyo yun. Nora, alam mo masaya ako humingi ako ng tulong sa'yo. Siguradong lagot na si Gwen ngayon. Hindi nga siya pumasok ngayong araw eh.
Alam nyo, sinasabi ko na nga ba eh, hindi naman ganun kalakas si Gwen, gaya ng sinasabi niya. Hindi naman siya malakas. Totoo yun, Oliver. Gumawa lang siya ng kwento na nagkaroon siya ng fang ache. Nag-back out lang siya, natakot siya kay Florida. Oo nga, wala man lang tayong dapat gawin eh. Hey dudes. Yo, Justin. Yo. Yo, Robert. Yo. Robert, narinig mo ba yung tungkol sa epic fail ng girlfriend mo? Pumalpak siya ng big time. Robert, sabihin mo nga, gawa-gawa lang niya yung nagka-fang ache siya, no? Natatakot lang siya kay Florida. Hoy guys, girlfriend ko siya at nandun kayo kagabi. Nakita nyo naman, masakit talaga yung pangil niya. Hindi sumipot si Gwen ngayon. Nahihiya siya. Eh kahit naman ako, no? Imagine niyo, hindi na si Gwen yung pinaka-powerful dito. Laos na siya. Manahimik ka nga, si Gwen pa rin yung number one. A vampire soda para sa amin lahat.
Oh,
Anong balita? Naboost yata yung confidence niyo. Pumalpak si Gwen, kaya hindi na kami mabubuli ni Robert. Malapit na kami maging cool kids dito. Mga half-breeds, imposible mangyari yun. Hindi mo na kailangang paalala kung sino kami, okay? Umalis kayo dito. Wala tayong soda ngayon.
Girls, makinig kayo. Kailangan ko ng bagong B F F. Ano? Eh, paano si Gwen? Pumalpak si Gwen. Wala siyang ginawa kay Florida kagabi. Ano? Paano nangyari yon? Sino ba yung Florida na yan? Maganda siya. Pati yung mga sisters niya. Karen, hindi yan yung ibig kong sabihin. Yung vampire powers niya. Malapit nang umalis si Gwen sa cheerleading squad. By the way, anong oras ba yung practice namin? seven p m Okay, thanks.
Serena, ano nangyari? Bakit wala si Gwen dito ngayon, ha?
Bakit hindi si Gwen yung tanungin niyo? Ayoko siyang pag-usapan. Nakakahiya naman. Kaibigan natin siya.
Pero hindi niya pagsipot ngayon, di magandang senyales yun.
Gusto ko pa naman niyang si Gwen. Ako din.
Uy, yan na sila. Florida!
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 Florida! Florida!
Florida! Florida!
Florida!
Florida!
Florida!
Florida!
Florida!
Florida!
Florida!
Ano to? Anong katatawanan to? Bakit nila sinisigaw yung pangalan ko? Anong ginagawa nila? Kasi walang nagawa si Gwen sa'yo nung showdown nyo last night. Nakita mo kung paano gumana yung magic ko, ha?
Ha?
Ngayon, pwede mo nang palitan yung lugar niya. Lugar ni Gwen? Florida!
Florida!
Ang cool nun! Cool! Hindi, hindi cool yon. Unfair yon. Eh ano namang pakialam mo? Nanalo tayo. Hindi dumating si Gwen ngayong araw. Wala siya. Napahiya siya.
Siya.
Lahat pinagtatawanan siya. Kung ganun kalakas si Florida, bakit hindi natin siya invite sa team natin? Diba? No! No way! Baka agawin niya si Justin sa akin, no?
Florida!
Florida! Florida!
Florida!
Florida!
Florida!
Tama na nga yan.
Florida!
Florida! Gosh! Nakita mo yon? Takot lahat sila sa'yo. At nakinig sila sa'yo. Well, hindi ako nag-e-enjoy dito. Lahat kayo makinig sa akin. Oo, nag-showdown kami ni Gwen. Pero walang winner or loser sa aming dalawa. Naintindihan niyo ba ako? Ha? Ano?
Ano daw? Ano?
Oh, no! Pinapalagpas niya yung opportunity. Nasaan ba si Gwen? Kailangan ko siyang makausap. For your information, ayokong palitan yung lugar niya. Oh, tingnan niyo si Florida. Nagpapa-good girl effect. Ang gusto ko lang mag-aral dito at makipag-friends sa lahat. Pero mukhang lahat against sa amin. Hindi niyo pa naman kami kilala. Nakalabas na lahat yung mga pangil niyo sa amin. Gusto naming makipag-friends sa inyo.
Gusto namin makipag-friend sa inyo.
Tsaka hindi namin nilabas yung mga pangil namin sa inyo.
Girls, masaya kami maging friends nyo. Wala kaming against sa inyo.
Mga baliw ba kayo? Inuuto niya lang kayo. Bella, Don, wala ba kayong sasabihin? Hoy, magsalita nga kayo! Don, kailangan nating ipagtanggol yung friends natin.
Hindi pwede. Baka lahat sila magalit sa atin. Gets mo ako? Ah guys, tama na kaya tong dramang to. Mag-vampire soda na lang tayo. Libre ko. Girls, yung school namin, school nyo rin. At kahit mga bad boys kami, hindi namin kayo sasaktan. Jill, alam mo, ang cute ng mga legs mo.
Excuse me? <laughs> So, ibig sabihin ba nito, friends na tayong lahat, ha?
Oo.
Oo. Hindi! Hindi! Ang bobo nyo naman kung lahat kayo magiging friends nila.
Guys, tama siya. Kaibigan natin si Gwen at lagi siya nandyan para sa atin. Tapos ngayon, i-give up nyo na lang siya basta-basta. Robert, hindi ka nag-iisip na maayos.
Justin, pwede ba paalisin natin sila? Ang ayos-ayos nung wala sila dito.
Serena, huwag kang dikit ng dikit sa akin. Tapos na ako sa'yo.
Guys, sa tingin ko, magiging okay lahat kapag nakausap ko na si Gwen. Babalik na lahat sa normal.
Since hindi siya ma-handle ni Gwen, ako nang gagawa nun.
<laughs> Serena, manahimik ka nga dyan. Kung wala si Gwen, wala kang kwenta.
Si Gwen yung pinaka-powerful dati, pero ngayon ako naman.
<laughs> Powerful Serena. <laughs>
Good job, Kylie. Mas okay ngayon. Very good. Thank you, ma'am. So girls, nasan si Gwen? Sinabihan niyo ba siya na dumating? Ma'am, wala siya dito ngayong araw. Napahiya siya pagkatapos na nangyari kahapon. Baka hindi na natin siya kailangan kausapin. Actually, gusto ko makipag-friends sa kanya. I don't think that's a good idea. Sinaktan niya yung mga babies ko. At hindi ko siya patatawarin sa ginawa niya.
Umiiyak siguro si Gwen sa sulok-sulok. Wala man lang lakas ng loob pumasok. Black and White, may plano ka ba mamayang gabi?
Get lost! Huwag mo nga hawakan yung fur coat ko. Public reminder, kung sino man sa inyo ang gumalaw sa mga anak ko, akong makakalaban nyo. Si Grace, personally, okay? Ma'am, pinapahiya mo kami. Kaya naman namin ipagtanggol yung mga sarili namin.
Grace, nakuha ng mga anak mo yung loob ng buong school.
Lahat binigyan si Florida ng standing ovation. Totoo ba yon? Oo, ma'am. Totoo yon. Pero medyo mas komplikado doon. Sasabihin ko sa'yo mamaya. Sa tingin ko, papalitan na ni Florida yung lugar ni Gwen.
Woohoo! Florida!
Florida, I'm so proud of you. Okay, mag-umpisa na tayo.
Kapag nagiging stricta si Grace, ayoko.
At hindi mo pa siya nakitang magalit.
Gwen, pag-isipan mo tong maayos. Nag-give up ka na lang basta-basta. Gwen! Gwen!
Gwen, hindi ka maniniwala sa nangyari. Hindi na kailangan. Sinabi na ni Robert lahat sa akin.
Gwen, hindi mo kailangang umalis. Eh, paano naman ako? Gwen!
Gwen, Gwen, sorry. Pero hindi na tayo pwedeng maging friends. I forgive you. Papasok na ako sa ibang school. At kung sino man sa inyo ang gusto pa ako maging friends, pwede niyo akong tawagan.
Gwen, ba't di ka mag-set ng ibang date? Talunin mo si Florida. Alam ko malakas ka. Ikaw ang pinakamalakas dito.
Yun dapat yung ginawa ko kagabi. Pero pumalpak ako. Wala na akong excuse. Gwen, hindi kita makakalimutan. Mamimiss kita. Lily, I miss you too. Karen, alisin mo na yung pangalan ko sa class list. Wala na si Gwen dito sa school. Girls, kawawa naman si Gwen. Ang lungkot naman.
Ang cool! Wala na si Gwen!
Bakit ang sasaya nyo? Siya lang naman yung taong nagtatanggol sa atin dito, ha?
Ah guys, ba't di muna tayo mag-relax? Mag-cocktail muna tayo, oh. Ano? Ay, hindi ko kayang wala si Gwen dito. Hindi ko kaya. Serena, eh ikaw, di ba dati B F F kayo?
Siya yung cheerleading captain natin. Anong ginawa mo? Well, ako na yung magiging team captain ngayon.
Alam mo, Serena, hindi ko in-expect sa'yo to. Lagi kong sinasabi kay Gwen, hindi totoong kaibigan yan.
Noon ko pa gustong maging team captain at ito na yung lucky chance ko. Hindi ko sasayangin tong opportunity. Bella, sasama ka ba sa akin? Siyempre, cheerleader din ako eh. Well, goodbye to my practice hall and to my team.
Gwen, paano mo nagawang biguin yung sarili mo? Ang bobo mo.
Shake, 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 shake.
Vampire Soda! Karen, nasa na yung bagong schedule?
Ah, Florida, ayaw mo bang yayain mag-date yung bad boy?
Actually, hindi.
Baka pwede mo sabihin sa sister mo na manood ng sine kasama ako.
Sa tingin ko, kaya niya nang mag-decide para sa sarili niya.
Ay. Ano, nabasted kayo? Patataray sila, no? Mga losers. Alam mo bakit, Travis? Kasi wala ako dun. Tio, hindi ka na ba in love kay Serena? Hindi magtatagal, magiging sa amin din sila.
Justin, ano yung nakita ko, ha?
Serena, doon ka nga. Hindi mo ko boyfriend. Wala akong pakialam sa'yo. Baby Serena, halika dito. Yayakapin ka ni Tio. <laughs>
Tio, gusto mo pansinin kita? Alisin mo muna yung yaki hat mo.
Guys, may sinabi siya tungkol sa hat ko. Wow, Tio! Progress yun!
Iniisip ko kung makakausap ko si Gwen ngayong araw. Umalis na siya dito sa school. At for your information, dahil yun sa'yo. Ano? Umalis na siya?
Oo, umalis na si Gwen. Nag-iimpake na siya ng gamit doon sa practice hall. Florida, kasalanan mo to.
Well, farewell. Kailangan ko siyang makausap. Florida, wag!
Florida, wag!
Nanalo ka! Florida, tama! Hayaan mo na siyang umalis dito. Kung gusto nating malaman kung sino yung pinakamalakas, wala dapat witchcraft. Florida! Ang bilis mo naman sumuko. Aalis ka na agad. Ano pa bang gusto mo sa akin? Sige na, mag-celebrate ka na ng panalo mo. Go! Anong panalo? Hindi naman nangyari yon. Hindi natin ginamit yung mga powers natin. Totoo. Pero iniisip ng buong school na mahina ako, na pumalpak ako. Makinig ka, Gwen. Bakit hindi ka magstay? Hindi entertaining kapag wala ka dito sa school. Ano? Pareho tayong team captains. At good opportunity yon para makita nila kung sinong pinaka-powerful. Nagbibiro ka ba? Kaduda-duda yung sinasabi mo. Florida. Gwen, come on. Hindi ako kasing sama ng iniisip mo. Gusto ko ng fair win. So, kalimutan natin kung anong nangyari last night, okay? Are we clear? Clear. Basta, huwag mong didikitan yung brother ko. Siya yung dikit ng dikit sa akin. So, ano na tayo ngayon? Enemies? Hindi. Rivals tayo. Dear Diary, Day three. In-announce namin ni Gwen yung rivalry namin ngayong araw. Tingnan natin kung anong mangyayari.